Marhay na aga, and for today's mini vlog nga, bali mag-aalas 7 na nga ito ng umaga, kaya naman pupunta na nga ako ng tindahan. At eto na nga yung tumambad sa akin nung ako'y bumaba, patawarin, walang tigil magdamag yung ulan. At yun nga ang struggle bilang nagtitinda, gawa ng pag maulan ay kokonti yung aming nabili. Sino nga naman ang magpipintura pag naulan? Anyway mga mare, ako nga ay i-on ko na yung aming machine upang sa ganun pag may magpatimpla ay mabilis ko na din magagawa. And fast forward na nga, bali hapon na nga ito at ako'y dinaanan ng aking si Puso doon sa highway. At kami uuwi na nga papuntang Nagcarlan. O ayan, ako may paso pa rin sa aking mga kamay. Ako nga ay tinamaan nung ako'y nagprito ng tokwa. Patawarin, ako'y tinamaan ng mantika pagkasakit. At dito na nga namin mapili magpark sa may simbahan sapagkat nga dito bukod sa secure ay mura pa. Inay ko puro de, ito na naman ang aking si Puso, may kinakalikot na naman sa sasakyan niya at may lumabas nga daw na check engine. Patawarin yan nga ay ganyan pagkat nga may konti laang yan masaksihan sa kanyang sasakyan ay hindi na yan mapalagay. Anyway mga mare, pumunta pala kami dito sapagkat nga kami ay may sisinsayan pa rin. May bibilhin nga kami dito sa drugstore na gamot niya. O ayan, pang maintenance, pang 3 buwan. At bali after 3 months nga, check upin pa rin siya kung bumaba na bagay yung kanyang cholesterol. O ayan mga mare, anyway, nandito na pala kami at kami pauwi na. Nung pagdaan nga namin dito sa bandang plaza ay ayan, pagkaliwanag pa, kagaganda rin naman ang hiyas ng San Pablo, akalain mo yun. Sana all mayaman, hindi tinipid sa ilaw. At kung maiuwi ko nga lang ito mga mare ay aking naiuwi na sapagkat nga ako'y tuwang-tuwa at ang liwanag. O akalain nyo pati yung mangga, binihisan pa rin talaga ng ilaw. At ako nga ay napabili na rin ng sampagita kahit ako'y hindi mahilig din eh. At sapagkat nga ako'y naawa dun sa nagtitinda at last na nga daw yan at siya daw ay uuwi na may kasama pang bata. Diyos ko po mga mare, umuulan pa, nakakaawa. At kung tayo nga ay may pagkakataong tumulong sa ating kapwa ay ating gawin sapagkat nga maliit na bagay man sa iba pero napakalaking bagay naman para sa kanila. Anyway mga mare, nandito na nga kami sa daan ay Diyos ko puro, di inabot na nga kami ng malakas na patak ng ulan at sabi nga ng aking si Puso, dito na daw kami mag-dinner date sa Apple's Kitchen. At bukod nga sa napakasarap na mga pagkain dito at napaka-aesthetic ng lugar mga mare, Paskong Pasko na. Ayan, bali napakamura nga din at lutong bahay pa. At bali once a week nga lang kami ng aking si Puso magkasama at medyo naka-LL yata siya sa ngayon at bagong sahod. Kaya naman nag-aya ng dinner date din eh. O siya, sige kako, ating pagbigyan, ayan. At bali napakabilis nga rin dumating ng aming mga order. O ayan. At bali eto nga yung aking in order, lechon sisig daw yan. At para naman sa aking si Puso, ayan, may mixed vegetable at saka pork belly and barbecue sauce. O ayan, medyo sosyal. Mga mare, dahil ako'y ulagain, Diyos ko puro, di ayan ako'y nagkanda paso-paso. Patawarin kayo, Take note, bago kayo susubo, inyong ihipan muna. At ako'y ula-ulaga nga, ayan napaso ang ending. Ngani-ngani ko nang mailuwa kaso ako'y nahihiya nga. At pagkatapos nga bali namin kumain, kami uuwi na din agad. Pagdating ko nga sa sasakyan at ako na nga yung nauna, ay nako po, naiwang bukas ang bintana ng aming sidos. Ayan kami nagsisisihan pa nga ng puso kung sino ang may kasalanan. Ang ending parang ako. At yan lang naman for today's video. Maraming salamat sa inyong panonood. Mabalos.